Magandang gabi, mga kaibigan. Ako si Tito Ike at ngayong gabi, isang nakakakilabot na kwento ang ihahatid ko sa inyo. Kwento ng kababalaghan, ng lumang sumpa, ng kulam, at ng mga nilalang na nananahan sa dilim ng San Pedro, Laguna. Kung mahina ang loob mo, mas mabuting humanda ka na. Dahil ito ang kwento ni Mang Elias, ni Aling Doray, at ng sumpang bumalot sa kanilang baryo. Simulan na natin. Si Mang Elias ay kilala sa buong Barangay Langgam. Sa edad na 68 anyos, siya ang nilalapitan ng mga residente kapag may lagnat na hindi gumagaling o kapag may bata na binabati. Isang hapon, habang abala si Mang Elias sa kanyang maliit na kubo, may lumapit na matandang babae, si Aling Sabel. Aling Sabel, "Mang Elias, tulungan mo ang anak ko. May sakit siya. Hindi siya gumigising." Mang Elias, "Dalhin mo siya rito." Ngunit nang dalhin ang bata, malamig na ang kanyang katawan. Wala na itong buhay. "Aling, ikaw ang dapat magligtas sa kanya. Isusumpa kita, Elias. Isusumpa kita." Tumalikod si Aling Sabel at naglaho sa kakahuyan. Simula noon, gabi-gabi, may tatlong pusang itim na lumalakad sa bakuran ni Mang Elias. Nagiging malamig ang hangin at may naririnig siyang boses sa kanyang tenga. "Elias, Elias." Sa palengke ng San Pedro, kilala si Aling Doray bilang matiyagang tindera ng gulay. May anak siyang si Marites, 14 na taong gulang. Isang araw, bigla na lang nanghina si Marites. Hindi na nakakain, hindi na nagsasalita. Habang nagtitinda si Aling Doray, nilapitan siya ng isang babae. Hindi niya kilala. "Bantayan mo ang bahay mo ngayong gabi. May dumarating." Kinagabihan, may narinig si Aling Doray na kaluskos sa bubong. May anino, parang gumagapang. Binuksan niya ang pinto. Walang tao. Pero ang hangin, mabigat. Nagtungo siya kay Mang Elias. "Aling Doray, Mang Elias, may kulam ang anak ko. Tulungan niyo kami." Mang Elias, "Maghanda ka ng asin. Ilagay mo sa bintana. Magdasal ka ng orasyon, bantayan mo ang anak mo." Si Junjun, 17 anyos, ay nagkaroon ng malalalim na sugat sa kanyang katawan, kahit wala namang nangyari sa kanya. Dinala siya kay Mang Elias. Mang Elias, "Hawakan siya. Hindi natin alam ang laman ng katawan niya." Habang nagdadasal si Mang Elias, biglang nagwawala si Junjun. Mula sa kanyang bibig, lumabas ang buhok at pako.
Mang Castor, Diyos ko, Diyos ko po, sa sugat ni Junjun, may nakuha si Mang Elias na balahibo ng itim na pusa. Mang Elias, si Aling Sabel, siya ang may gawa nito. Nang puntahan ang bahay ni Aling Sabel, abo at itim na kandila ang kanilang nadatnan. Ayon sa matatanda, si Aling Sabel ay huling lahi ng mangkukulam sa San Pedro. Noong taong 1950, isinumpa ng kanyang angkan ang sino mang tatanggihan ang kanilang tulong. Kaya't nag-umpisa ang sunod-sunod na kababalaghan. Tatlong dalagita ang nawawala. Natagpuan sila, gumagapang sa ilog San Vicente. Parang walang ulirat, Mang Castor. Parang sinaniban. Nagpasya si Mang Elias na tapusin ang sumpa. Sa tulong ng mga matatandang albularyo, naghanda siya ng ritual. Mang Elias, nagsasabi ng orasyon. Sa ngalan ng Diyos, sa ngalan ng kalikasan, palayasin ang dilim, iligtas ang bayan. Naglagay siya ng asin sa apat na sulok ng bahay. Nagsindi ng kandilang puti. At sa huling orasyon, biglang bumalot ang itim na usok. Lumitaw si Aling Sabel. Kalahating usok, kalahating tao. Hindi mo kayang tapusin ang sumpa, Elias. Hanggang may inggit, may mangkukulam, nagbanggaan ang liwanag at dilim. Sa huling dasal ni Mang Elias, sumiklab ang matinding liwanag. Mang Elias, sa ngalan ng Diyos, iligtas ang San Pedro. Naparam si Aling Sabel at muling bumalik sa katahimikan ang baryo. Ngunit bago siya maglaho, may iniwang babala. Hindi natatapos ang sumpa. May magmamanang muli. Kinabukasan, may batang babae na nakita si Aling Doray. May hawak na kandilang itim at buhok. Batang babae, nakangiti. Ako na ang susunod. Hanggang ngayon, sinasabing may mga lihim pa ring hindi natutuklasan sa San Pedro. Mga kwentong hindi isinisigaw, ngunit patuloy na umiikot sa dilim. Ako si Tito Ike, at ito ang mga kwento ng kababalaghan na hindi mo malilimutan. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, maaring mag-subscribe and pindutin ANV notification bell para sa susunod na kwento. At kung mayroon kang karanasan, maaari mo ring imensahe sa akin para sunod na kwento naman ang iyong mapapakinggan. Maraming salamat. Hanggang sa muli.